At para sa ating huling balita, dahil sa tuloy-tuloy na operasyon ng PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matigil ang paglaganap ng iligal na droga sa bansa, isang most wanted person ang timbog ng mga otoridad sa Calinan, Davao City. Patrolwoman Reyna Rose Discipulo sa balita.
Ang isang most wanted person sa sinagawang operasyon ng Calinan Police Station sa Malano Street, Calinan, Davao City, Abril 1 nitong taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Alberto R. Abella, Station Commander ng Calinan Police Station, ang suspect na si alias Ronald, residente ng Purok 3, Barangay Riverside, Calinan District, Davao City. Ayon kay Police Major Abella, naaresto ang mga suspect ng tauhan ng Calinan Police Station, Koronadal City Police Station 12, Philippine Drug Enforcement Group 12, Regional Intelligence Unit 12. Dagdag pa ni Police Major Abella, nakuha mula sa suspect ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 40,000 pesos at iba't ibang paraphernalia na ginamit sa operasyon. Ang suspect ay maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, ang laban kontra kriminalidad ay patuloy na pinapaigting ng Police Regional Office 11 sa pamumuno ni Regional Director Police Brigadier General Alden B. Delvo, alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa pagsulong ng bansa. Mula dito sa Police Regional Office 11, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrol Woman Reyna Rose Discipulo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Discipulo.